Bagong gusali, pero hindi accessible? Sino ang mga nasa likod ng pagpapatayo ng bagong gusali? L G U, pamahalaang lokal, D P W H, Engineering Office, Architect at Engineers, Contractor, Construction Firm, Planning and Development Office, Office of the Building Official, O B O, naglalabas ng building permit. Sila ang dapat sumiguro na sumusunod ang gusali sa Accessibility Law, B P three forty-four. Sino ang nagfa-final approve para sa building? Office of the Building Official, O B O. Sila ang nagbibigay ng building at occupancy permit. Responsable sa pag-check kung may P W D ramp, may accessible C R, may signage, at kung accessible lahat ng palapag. Kung walang accessibility, may dapat managot. Paano kung naitayo na pero hindi pumasa sa accessibility audit? one. Magreklamo sa O B O, humiling ng re-inspection. two. Isumbong sa N C D A. Sila ang National Advisory para sa P W D Rights. three. Mag-file sa Commission on Audit kung pondo ng gobyerno ang ginamit. four. E-demand ang retrofitting. Legal ito. five. Gamitin ang social media para sa public pressure. Paano kung may ramp, pero ang mga opisina ng opisyal ay nasa itaas na palapag at hindi accessible? Partial compliance lang yan, hindi ito sapat. B P three forty-four I R R says, all public buildings shall be accessible at all levels. Dapat merong elevator, stair lift, or accessible service area on ground floor with equal power. Paano kung sabihin ng opisina, pwede namang bumaba ang opisyal para humarap sa P W D? Hindi iyon ang solusyon. Bakit hindi ito sapat? one. Hindi ito sustainable. Paano kung wala si opisyal? two. Nakakababa ng dignidad. Parang pabor na lang. Hindi karapatan. three. Hindi equal access. Bakit ang iba makakaakyat? Kami hindi? four. Labag ito sa B P three forty-four at U N C R P D. Ano ang pwedeng i-demand ng mga P W D? Dapat may access sa lahat ng palapag. May signage at accessible routes. May service point na P W D friendly. May strict monitoring bago magbigay ng permit. Hindi sapat ang ginawa namin ang magagawa namin. Ang kailangan ay, ginawa namin ang tama. Tandaan, may parusa ang paglabag sa B P three forty-four. Ayon sa batas multa, fifty thousand to one hundred thousand pesos, kulong, anim na buwan hanggang dalawang taon, civil or administrative liability. Kami ay may karapatang lumapit sa opisina, karapatang gumamit ng pasilidad, at karapatang tratuhin ng pantay. Kung hindi accessible, tutol kami!
Follow BossLekem for more.